Come, come, come. <laughs> Itong pusang ito, makulit. <laughs> How are you? How are you? Huh? How are you? Hmm? Dito sa labas. Ha? Nagmiyaw-miyaw ka talaga, nakita mo ko, no? No. <laughs> Hmm. Hmm. Oh, meron na naman ako ditong pusang makulit. Yan, oh. Kapag nakikita niya ako, nagmimiyaw na siya, tapos susunod na. Kahit hirap na hirap lumakad kasi yung isang paa niya injured. Hindi ko alam kung inborn ba or na nadisgrasya talaga siya. Halika dito! Halika. Oh, ang kulit niyan, makulit, makulit. <laughs> Nakita ko siya sa gate seven before, napakaliit pa niyan, baby pa yan siya. Tapos nagtaka ako bakit wala na siya doon. Yung pala nandito na siya sa gate eight. Oh, 'di ba? Malaki na siya. In yung injury yung kaliwang, kaliwa, ano, kanan. Kanan dito sa may harapan. Aray ko ka mangagat. Yung lambing niya kagat. Oh, psst. Muning, muning. Muning. Uy, huwag mong kagatin. Na, naglalambing siya pero yung lambing niya kagat. <laughs> Aray ko. Aray ko. Makulit ka, makulit, makulit. Nakakatakot din kasi kasi wala pa yan siyang <laughs> injection. Wala pa yan siyang vaccine. Dito lang yan sila sa compound pag-alagala. Marami ditong pusa sa compound. Meron pa ditong maliliit, tatlo. Tatlo yun na maliliit. Kuting pa. Pero ito nagpapakarga naman siya. Yung ibang kuting ano, mailap. Ito naman hindi. Mabait siya. Yung lambing niya nga lang. Ito, ito yung injured niya. Oh. Ayaw niya ipahawak ko. <laughs> Nangangagat. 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 Mo, mm, kulit mo ha. Ang kulit mo ha. Hmm. Maning. Na. Na. Sinasabi ko sa'yo, maligo ka rin kasi. Maligo ka din kasi paminsan-minsan. Hmm. Ito yan siya, batambay. Kapag nakikita niya na ako, sasalubong na yan. Kilala niya na rin yung amoy ko eh. Hmm? Tama na. Tama na. Tama na. Babay na. Babay na. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Bitaw, bitaw, bitaw. Bitaw! Hinawakan niya na yung abaya ko. Yung abaya ko yan, huy. Sumabit na yan dyan sa kuko mo. Ayaw mo talagang bitawan. Hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Sumabit na dyan sa kuko mo, oh. Hmm. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Come, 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 come. Bye. Bye-bye. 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 Muning. Muning. Ayaw niya na sumunod. <laughs> Sabi ko sa inyo, susunod siya. Sabi ko, diyan ka lang eh. Susunod ka na naman eh. Come. Psst. Come here, come here, come here. Yung lakad niya yan siya kasi yung isang paa niya putol. Ayan, o oh, ayan o, ganyan siya maglakad ika-ika. <laughs> Ikaw talaga, ikaw talaga. Sabi ko doon ka lang mag-stay, doon ka lang mag-stay. Mm. Mm. Paano ako nito? <laughs> Huwag ka sumunod sa akin doon sa loob ng, ng building. Mm, dito ka lang. Para tuloy ako nitong ano, may batang humahabol. Mm, doon na yan siya mag-play, oh. Sige na, maglaro ka muna dyan. Na. Dyan ka lang. Dyan lang, dyan lang. Stay there, stay. Susubukan kong tumakas sa kanya kasi sarado ko po na yung pinto. Alam kong hindi niya mapansin. <laughs> Kita mo, sumusunod pa din. Ganyan siya maglakad, oh. Mm, kawawa nga eh. Ika-ika siya. Yung isa talaga, yung isang ano niya, paa niya sa harapan is talagang putol. Putol talaga siya. Ana? Kita <laughs> Takasan ko muna siya. Ah. Kita nyo na, sunod na naman. Ayan na naman siya, oh. Nakasan ko na nga. Hanggang doon niya. Nakasunod yan siya sa akin. Hanggang doon sa may bahay. Ayan na, ayan na, ayan na. Ang bilis pa ng takbo niya. <laughs> Habol-habol din talaga siya, oh. Ayan, nakakita na siya ng kalaro niya. Ayun. Ayan, dyan na muna siya.